Ate Bebang, trick or treat!
Hello! Nandiyan na sila! Magbibigay na ako ng mga candy! Ah, eto sa'yo!
Thank you, Ate Bebang.
Eto naman sa'yo!
Thank you, Ate Bebang.
Eto naman sa'yo!
Thank you po, Ate Bebang.
Parang si Mateo na! Narinig ko yung boses niya!
Apa, Ate Bebang, ako po si Mateo.
Mag-ingat ka Mateo sa pag-trick or treat ha! Baka kunin ka ng aswang!
Opo.
Mali ito. Ang galing! Si Mateo! Marunong na mag-trick or treat! Hello! Nakakatakot! Ah! Punta ka na dan! Ah! Cute ang costume mo dahil ang cute mo! Dalawa sa'yo! Trick or treat! Hello! Cute nyo naman! Kambal ba kayo? Trick or treat! Sige na, lakad na kayo! Trick or treat! Trick or treat! Happy Halloween!
Dito na.
Dito po kayo daan! Trick or treat! Happy Halloween! Natatakot sila doon! Trick or treat! Happy Halloween! Trick or treat! Happy Halloween! Trick or treat! Happy Halloween! Hala! Ang ganda naman ng costume mo dahil sa'yo, dalawa sa'yo! Trick or treat! Trick or treat! Happy Halloween! Trick or treat! Dalawa sa'yo dahil ang cute mo!
Thank you!
Hala! May dalawa rin sa'yo! Ang cute mo rin! Guys, ang dami ko nang napamigay pero ang dami pa rin nila. Parang hindi sila nauubos. Trick or treat! Happy Halloween! Ah! Dito kayo daan! Ah, trick or treat! Happy Halloween! Trick or treat! Ang dami nila, guys! Trick or treat! Happy Halloween! Nanay, trick or treat! Dalawa po sa'yo!
Thank you.
Welcome po!
Diba, nawala na yung
Trick or treat! Trick or treat! Happy Halloween! Hi! Mga tagasan kayo?
Taga Laguna po.
Ah, dagdagan ko sa'yo. Dagdagan na buwang. Thank you. Trick or treat. Happy Halloween.
Thank you! Nakapalo kami sa inyo! Nakapalo kami na!
Thank you.
Pipicture daw sila. Bebang, picture daw. Picture daw.
Diretso na kayo.
Bebang, magpipicture daw sila.
Wala po. Ito wala po. Ay, dito. Hala, si Roblox ka ha. Ah, dalawa sa'yo. Tignan nyo kay si Roblox siya. Ah, trick or treat.
Wait lang, be. Hindi ko pa nalalagay. Be, palagay ko.
Ah. Ayan guys, ang dami ko nang napamigay. Pero ang dami pa rin tira, tignan nyo. Pero sobrang dami ng bata sa amin. Kaya thank you sa mga pumupunta. Pumunta na kayo. Trick or treat, happy Halloween! Eto si Iska, ito kilala ko to eh. Ah, dalawa rin sa'yo, dala cute ng costume ah. Hala, tignan nyo, nakakatakot din siya, kaya to sa kanya. Hala, awan lang sa'yo, ang cute mo naman. <laughs> Trick or treat! Happy Halloween! Ay, trick or treat, happy Halloween! Hello!
Thank you, Ate Bebang.
Eto pa, trick or treat!
Ang cute.
Ang cute naman ito, ah, dalawa sa'yo, ang cute mo. Trick or treat! Trick or treat! Hala, ito rin ang cute!
Hello, Bebang! Hello, Bebang!
Tara, picture tayo! Hi! Saan ka pupunta? Happy Halloween! Hi! Hello! Happy Halloween! Happy Halloween! Happy Halloween!
Wala, bigyan mo na ng dalawa, BP.
Happy Halloween!
Wait lang po ah.
Happy Halloween! Happy Halloween! Thank you! Happy Halloween! Happy Halloween! Happy Halloween!
Happy Halloween!
Ay!
Hala! Nakakatakot naman! Trick or treat! Happy Halloween!
Parang kapote po yan. Joke lang. Ito po, ayan, ayan. May extra pa siya. <laughs> Ay, ito, sino ba to? Ayan, thank you din po.
Thank you! Trick or treat! Happy Halloween! Ang dami pa rin, guys! Ayan, guys, ang nakakatakot! Hala! Parang totoong multo! Hi! Bigyan niyo siya ng premyo, guys, kasi parang totoo siya eh. Wait lang, antayin mo ko dyan, ha?
Ayan.
Eto, trick or treat, happy Halloween! Thank you sa pagpunta! Panalo siya sana, guys, kung meron siya dito kanina. Thank you! Ah, trick or treat! Ah, dalawa sa'yo.
Ma?
Trick or treat! Bye-bye!
Ay!
Hala, ang cute naman ng costume mo!
Ito, bibigyan ko to. Bibigyan ko to.
Ah!
Thank you po. Thank you,
Oh, may dagdag sa'yo, may dagdag sa'yo, may dagdag sa'yo. Ang itim mo.
Oh, may dagdag.
Thank you po.
Trick or treat! Happy Halloween!
Wala na akong bala dito.
Or treat! Trick or treat! Happy Halloween!
Ay! Ay, ay, ay! Ano yan? <laughs> Oh.
Hala! Trick or treat! Happy Halloween! Trick or treat! Happy Halloween! Trick or treat! Happy Halloween! Trick or treat! Trick or treat!
Wala na?
Happy Halloween! Trick or treat! Tingnan nyo guys, so siya yung nananakot dito. Ay! Nakakatakot siya, di ba? <laughs> Sabihin mo nga, trick or treat, happy Halloween!
Trick or treat, happy Halloween!
Hala! Nakakatakot, parang totoong multo! <laughs> Natatakot ako sa'yo! Ah, bibigyan kita ng candy, ah! <laughs> Ayaw mo!
Ito.
<laughs> Natatawa!
Ito. Uy, Bebang, mayroon pa nakapila, ate Bebang, oh. Doon pa, meron pa, may nakapila pa.
Hala, antay mo! Trick or treat, oh.
Wala na sina ano, no? Sina Ul. Matanda na.
Asan pa?
What?
Mati! Mati, oh. Hala si Usting! Ang cute mo naman, ay Mati, oh. Yan guys, titignan ko sa labas kasi wala na siya pumupunta. Trick or treat! Tara guys!
Hi! And guys, wala na sila. Naubos na. Kanina ang dami. <laughs> Guys, thank you sa mga pumunta sa trick or treat ko ha. Maraming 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 salamat sa inyo at sumusuporta ng mga videos namin. Bye-bye!